Magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin ngayon.
Yes po, sir. Attorney, bilang isa pong uh, political analyst uh, at uh, isa rin po uh, sa mga tumututok po dito po sa ating pong uh, kaganapan sa ating pong uh, bansa at bilang isang fellow research ng Ateneo, ano po ba ang uh, magiging repercussion ng nasabi po nga hindi po pagsagot ito pong si V P Sara dito mismo sa writ of summons na ibinigay naman po ng uh, impeachment court ng Senado?
So magandang tanong, Frami, no? So uh, kung pagbabatayan natin yung rules ng Senado mismo on the impeachment, and of course, uh, bearing in mind yung rules of court at saka yung uh, jurisprudence on, on this issue, dalawang pwede mangyari. No? So una, pwedeng sabihin ng impeachment court, o sige, uh, we take notice of your uh, answer ad cautelam uh, with motion to dismiss, uh, pero hindi ito yung gusto namin, we will give you another chance, no? Another chance to file yung proper answer doon sa articles of impeachment, no? So, ibig sabihin, meron na namang, bibigyan na naman ng panahon siguro, baka probably ten, another ten days para makapag-submit ng appropriate uh, response uh, si Vice President Sara. That's that's one possibility. The second possibility is sabihin ng impeachment court, sige, ito na yung sagot mo.
Mm-hmm.
Tatatuin, tatatuin nilang answer yung sinubmit ni uh, Vice President Sara Duterte. So in other words, okay, sumagot ka na, natanggap mo yung summons, sumagot ka na, then we proceed to the next step, which is uh, pre-trial. So, posible, yun ang sa tingin ko dalawang posible mangyari.
Mm-hmm. Okay. So sa ngayon po, attorney, sa ganyan po ngayon dahil uh, tila ang dalawa pong uh, ang Senado ang uh, spokesperson at man rin po itong spokesperson po ng uh, House of Representatives uh, ay nagkakaroon uh, ng uh, tila bangayan uh, at nagsinasabi po na parang uh, naglo-lawyer uh, itong lawyering uh, dito naman po sa kay V P Sara. Ito naman pong uh, ito pong ano, ito pong uh, spokesperson po diyan mismo sa Senate. Uh, at uh, uh, itong si Tonggola, uh, Attorney Tonggola. At ano po bang nakikita po niyo dito na parang may mali po ba or talagang uh, nakikita po yung may sinasayda na ito naman po nga Senado, sir?
Oh, well, uh, magandang tanong ulit, ano? Uh, at uh, nakakadismaya. Uh, yan ang siguro yung unang reaction ko. Nakakadismaya na nakikita natin itong dalawang spokespersons uh, from the House and the, the actually tatlo yan, di ba? Meron from the House, meron yung prosecutors, <laughs> spokesperson ng prosecutors, and then yung spokesperson ng uh, impeachment court, no?
Mm. Mm.
So, ang nakakadismaya dito kasi is, uh, ang nangyayari is yung gaya ng sinabi mo, mas binibigyan nilang importansya magbangayan sa isa't isa, no? Yung uh, nag-iinsultuhan, nag, uh, nag, na, uh, mas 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 gusto nila yung mudslinging kasi mas nakakatanggap sila ng reaksyon mula sa publiko at sa media, no?
Mm. Mm.
Eh ang ang inaasahan natin, uh, Frami, is kaya nga merong spokespersons para maging malinaw at sibilisado yung usapan, no?
Mm. Mm, yes.
Kasi kung kung walang spokesperson, 'di ba? Kung sino-sino na lang pwede magsalita, eh kaguluhan ang nangyayari, no?
Mm.
Kanya-kanyang banat mula sa mga congressman, may mga senador na bumabanat, ganyan. Kaya nga maganda sana, maganda sana yung nangyari na merong mga spokespersons kasi ang inaasahan natin magiging maayos at sibilisado yung usapan, no? Yung napapaliwanag sa taong bayan kung ano talaga yung nangyayari, <laughs> di ba? Kasi hindi naman lahat tayo very uh, uh, adept dun sa procedures, eh.
Yes, yes.
So, ang inaasahan natin, yung mga spokespersons na mga abogado, eh, makakatulong uh, para mapaliwanag at maliwanagan yung mga mamamayan, mga kababayan natin sa kung ano ba talaga yung nangyayari. Pero the, the exact opposite is happening, Frami. Ikaw na mismo nagsabi na napapa, nakikita natin na bangayan at bardagulan na nangyayari.
Mm.
Insulto ang mga tinatapon nila sa isa't isa, no? So, nakakadismaya, nakakalungkot kasi uh, right now, marami pa rin sa mga kababayan natin na hindi natututo, no? Hindi nalalaman kung ano nga ba itong impeachment process na ito.
Yes. Attorney, meron din pong naging pahayag po dito. Ito nga pong si Attorney Antonio Bucoy uh, ng uh, House of Representatives. Uh, ang siya pong tagapagsalita po nito na binabanggit dahil nga po sa hindi po pagsagot po sa uh, writ of uh, summons at uh, ngayon uh, ay tila nilalatag po ng kampo ng uh, Vice Presidente yung procedural issues po nito na nangyari. Ano po bang mas mabigat po? Yung pong uh, procedural issues po or yung mismong uh, mga uh, articles of impeachment na talagang inilatag po uh, para po pag-usapan po yan uh, sa Senado po? Kasi di ba kapag sa korte, sa mga uh, mga sa R T C, M T C, eh kapag kahit andyan po malakas po yung ebidensya mo, pero kapag mali naman po yung procedures, uh, eh talaga may babasura po yan. Ah. Paano po ba ito, attorney?
Again, uh, kailangan tayo sumangguni dun sa rules of impeachment, no, ng Senado. At nakikita natin na uh, and also dun sa uh, saligang batas, no, ang expectation is sumunod tayong lahat dun sa utos ng saligang batas, which is to conduct trial, no?
Mm.
So, yung mga procedural errors, kung meron man, must you know, be adjusted or must be taken in the light of that command ng ating saligang batas na mag-conduct ng trial, no?
Mm.
In other words, ang sinasabi ko siguro sa iyo, uh, Frami, is hindi siya pwede maging source of a dismissal. Kasi nga, ang utos ng ating saligang batas is mag-conduct ng trial.
Mm.
So unlike sa sa regular courts, sa R T C and M T C and the Supreme Court and Court of Appeals, pag meron kang uh, serious error, kahit na procedural ito, pwede siyang maging uh, justification for dismissal, no? Pero sa impeachment trial, sa impeachment, malinaw kasi ang utos ng saligang batas na mag-conduct ng trial.
Mm. Mm.
So, hindi pwedeng i-dismiss yung complaint, no? Kailangan matuloy yung paglilitis.
Mm.
Kasi, very basic, very simple, kasi yun yung utos ng konstitusyon natin. Hindi natin pwedeng suwayin ang konstitusyon. Hindi pwedeng suwayin ng impeachment court ang ating konstitusyon. So, it doesn't matter kung may procedural error man o hindi. The point is, ang utos ng nineteen eighty-seven Constitution is for the impeachment court to conduct trial.
Mm.
Yun ang dapat masunod.
At uh, ngayon uh, ay binabanggit po ni Senate President Chiz Escudero na just uh, a majority vote can uh, dismiss uh, this uh, impeachment uh, uh, complaint, uh, attorney.
So maling-mali yun, uh, Frami, no? Kasi I, I invite uh, you and also our listeners, mga kababayan natin nakikinig, to look at Section three, uh, number four and number six of Article eleven ng ating saligang batas. Malinaw na malinaw nakasaad doon na ang utos is to conduct trial. No? So hindi pwede na i-dismiss yung complaint kasi pag dinismiss mo yung complaint, ibig sabihin hindi ka nag-trial.
Mm-hmm.
Ang ibig sabihin, sinuway mo yung saligang batas, sinuway mo yung konstitusyon.
Mm-hmm.
Hindi pwede mangyari yon, no? Kasi lahat tayo, kahit ang mga senador, kahit yung pangulo natin, kahit yung mga mahistrado ng Korte Suprema, lahat tayo eh dapat sumunod sa saligang batas.
Right now po, attorney, ay uh, nitong nakalipas na araw, parang uh, binabanggit din po ng ombudsman na sila po ay uh, gagaw din po ng investigasyon na regarding nga po dito sa mga uh, anomalya or kaya ay dito sa mga impeachable uh, offense uh, na ginawan or nagawa di umano na siya lamang iti ipinupukol uh, dito po kay V P Sara, na ito po ba ay uh, okay lang, uh, welcome para dito sa nasabi po ng impeachment court? Eh, meron po itong impeach, is impeachable court, no? At isa pong impeachable uh, offense po ito sa isang uh, impeachable official. Uh. And right timing po ba yan, no? Or nagiging panggulo lamang po ito, attorney?
Alam mo, maganda yung tanong mo, no? Medyo masalimuot yung <laughs> nasa likod ng tanong mo, no? Pero, so first and foremost, uh, i-clarify natin, uh, Bombo Frami, na yung investigasyon ng ombudsman at yung impeachment trial ay magkaiba yan, no? They are totally different proceedings, no?
Mm. Mm.
Yung impeach, yung ombudsman investigation, investigation lang yan, ano? Hindi trial yan. So, yung ombudsman investigation, parang preliminary investigation lang yan sa piskal, no?
Mm.
So, bahagi yan ng criminal due process, right?
Mm.
On the other hand, yung impeachment ay malinaw na malinaw, sabi ng Korte Suprema, hindi ito civil, hindi ito criminal, at hindi ito administrative proceedings, no? Uh, sui generis to, very special ito, kakaiba sa sarili niya, no?
Mm.
So, magkaibang magkaiba sila. Iba ang kanilang pinupunterya, iba ang kanilang konteksto. So, that means, pwede silang magkasabay, no? Pwede silang gawin ng magkasabay.
Mm.
Hindi da, hindi ito uh, uh, yung kailangan mag-intay yung isa bago umusad yung isa. Hindi ito ganong sitwasyon, no? Because first and foremost, magkaibang magkaiba silang proceedings. So, kung tatanungin mo is the timing of the ombudsman investigation, ang sagot ko dyan is, eh, huli na nga eh. <laughs> Dapat nung simula pa lang, yung umang, nung nagkaroon pa lang ng akusasyon uh, ng plunder months ago.
Mm.
Bu- uh, Nakalipas na buwan na, maraming buwan nang nakalipas, doon pa lang dapat na nag-imbestiga yung ombudsman. No? So, ngayon nag-open na siya ng investigation, kahit huli, eh magandang pangitain pa rin ito. Pero kailangan pa rin nating bantayan. No? Hindi naman natin sinasabi, Frami, na, na pabayaan na lang natin yung ombudsman mag-imbestiga. No. We are precisely saying na tutukan din natin yung ombudsman investigation. Kailangan makita natin na hindi ito ginagamit, no? Hindi ito ginagamit para matulungan si Vice President Sara Duterte sa kanyang mga problema.
Hmm. And uh, sir, ano po ba ang uh, maaring kaharapin na? At uh, kung sa panig po ng uh, kasi mas mabilis po ang impeachment uh, korte regarding nga po dito dahil ang ombudsman na abutin po ng siguro mga dekada pa po iyan na bago matapos po ang kanilang pong investigasyon na. So uh, ano po ba uh, sa atin kasi gusto natin na mabilis na proseso, mabilis po na pagbibigay ng hustisya para po once and for all uh, ay wala pong delay. Sabi nga ng ilan, delay, uh, uh, justice delay or justice denied, or uh, justice delay, justice denied.
Uh, magandang tanong <laughs> ulit yan, Frami, no? Uh, so, kapag impeachment, tandaan natin na dalawa lang ang outcome nito, di ba? Yung removal from office at saka yung permanent disqualification.
Yes. Mm-mm.
Now, kung halimbawa umusad yung ombudsman investigation, ang ang hahantungan nito ay isang plunder indictment sa Sandiganbayan, no?
Mm-mm.
At sinasabi mo nga, matagal ito, pwedeng tumagal to ng dekada, pero ang kakaiba dito is meron, may kulong, no?
Mm-mm.
Maaaring makulong yung akusado habang nililitis yung criminal case, yung plunder case. Katulad na nangyari kila Vice President, ay kay President Estrada dati, kay President Arroyo dati, na habang nililitis yung kanilang kaso ng plunder, ay nakakulong sila.
Mm-mm.
So yun yung, siguro yun yung masasabi nating uh, kakaiba dito sa Ombudsman investigation, kasi kung uh, matuloy ito at uh, humantong ito sa isang plunder indictment, eh makukulong, makukulong yung akusado habang nililitis yung kaso.
Yes. And attorney, right now po ba dahil parang uh, meron na po tayong nangyari po kasi ng mga impeachment trial na isinagawa po dati at parang ito na po kaya ang pinaka mas uh, uh, ano mas uh, masalimuot sabihin po natin uh, attorney, dahil At uh, da- noon nga po ay talagang na, ma- mabilis po ito at may mga pinasa po ang articles of impeachment na which is uh, uh, naalala po natin sa uh, then uh, Senator Miriam Defensor Santiago, uh, doon mismo sa kanya pong nagiging pag-lecture po doon. Napakabilis uh, pero ito uh, tila napatagalan eh, na which is ang katanungan tuloy eh yung pong mga, of course, kinakailangan po ba na magkaroon po ng mga constitutional court para po at least uh, once and for all na magkaroon tayo ng uh, ma- malaman po natin kung ano po ba ang binabanggit ng batas, kasi iba-iba po yung interpretasyon ng mga ilan pong mga mga lawyers po natin, mga legal experts po natin, attorney.
So naunawaan ko yung mga tanong mo at uh, saka yung mga pangamba na nakikita mo sa mga kababayan natin, ano? Kasi ang malungkot na katotohanan is uh, marami sa ating mga kababayan ay hindi naiintindihan, hindi nauunawaan yung ating saligang batas, no?
Mm.
Kasi hindi nga natin to pinag-aaralan ng mabuti sa ating paaralan.
Mm.
So, uh, we recognize that and that's a, that's a reality. Pero ang gusto kong sabihin is kung ang, sa, ang mungkahi ay palitan yung impeachment court with a constitutional court, eh, ang pinag-uusapan na natin dyan, Frami, is charter change, no? Uh, constitutional reform. Kasi para magkaroon tayo ng constitutional court, kailangan nating amyendahan yung ating saligang batas.
Mm-hmm.
So, uh, medyo pumapasok na tayo sa uh, dangerous territory dyan kasi uh, karamihan pa rin sa na, mga kababayan natin, hindi, hindi pa rin nauunawaan yung ating saligang batas.
Mm.
So, kung pumasok tayo sa isang proseso na aamyendahan natin ang ating saligang batas, eh baka mas sulutan na naman tayo ng mga masasamang elemento gaya ng nangyari noong uh, nineteen seventy-three Constitution, ano, na bigla na lang tayo nagkadiktador.
Mm-mm. Yes.
So, uh, hinay-hinay lang tayo, pero syempre, maganda rin na nailalabas natin yung mga concerns na ganyan. I suppose siguro ang magandang mangyari dito is yung mga kababayan natin, kailangan matulungan natin sila pag-aralan yung, at least itong provision ng ating saligang batas, yung sinabi ko kanina, yung Article eleven, Section three, four, and six, no? Para kahit papaano masimulan na natin yung uh, pag-uunawa natin sa ating konstitusyon.
Alright, uh, and siguro panghuli ko na lang pong katanungan po, attorney, hinggil nga po dito kay Vice President Sara Duterte, hindi naman po tayo palumilihis, pero talagang Ito ay open na open na po at uh, nito lamang pong nagkaroon po ng tensyon uh, at of course ngayon ceasefire na po para po dito sa Iran at uh, Israel uh, ay kanya pong uh, binatikos na wala umanong uh, plan, walang direction. Uh, ito nga po nga ginagawa po ngayon uh, ng administrasyong Marcos, uh, na which is uh, ay di lang po yan, uh, pati na rin po sa iba't iba pong mga issues uh, ngayon sa di po nga bansa na of course uh, ano po bang uh, masabi po niyo dito, attorney, dahil uh, alam naman po natin na ang kanyang tatay pa rin po ay nasa I C C <laughs> na which is ay humiling po ng interim release.
Well, at the, at the very surface, syempre kailangan natin sabihin na fair commentary yan. Ano? Uh, lahat naman tayo may uh, karapatan or may pribilehiyo na batikusin ang ating gobyerno. That's a constitutional right, no? So, uh, hindi natin pwedeng masamain yon uh, sa isang vice president.
Mm-hmm.
Siguro ang pwede natin punahin lang, uh, Bombo Frami, is kasi vice president siya, meaning to say, alternative president siya, di ba? Uh, siya yung papalit kung mawala si Pangulong Marcos.
Mm-hmm.
So dapat presidentiable din siya. <laughs> Kasi hindi pwedeng uh, hindi siya presidentiable kasi siya ang papalit agad, no, sa ating Pangulo. So kailangan magpakita rin siya ng mga alternatibo, alternatibong polisiya, alternatibong programa, no? Hindi hindi pwede or kulang, pwede natin sabihin kulang kung puro batikos lang siya, no? Kulang kung puro puna lang.
Mm-hmm.
Dahil siya yung vice president, siya yung uh, alternative president in a way, kailangan din siya mag-offer ng mga polisiya niya o programa niya na sa tingin niya dapat ginagawa ng gobyerno ngayon.
Mm-hmm.
Kasi kung kung sakali na siya ay maging presidente agad, then dapat mapakita niya na kaya rin niya. Right? So hindi lang pwedeng puro puna, puro batikos. Kailangan din meron siyang maihahain, mailalatag na mga alternatibo.
Alright, uh, and uh, with that po, attorney, maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, oras. Baka meron po kayong uh, nais pong ipabatid sa ating pong mga kababayan na nakikinig po ngayon, hinggil nga po dito sa ating pong uh, usapin uh, at sa nangyari nga po dito sa ating pong uh, bansa, <laughs> lalong-lalo po ngayon talagang uh, uh, nakatutok po tayo at pati rin po sa ating pong international uh, community. At uh, ito nga pong attention na uh, right now po, uh, attorney.
<clears throat> Magandang uh, opportunity to, no? Uh, Bombo Frami, salamat sa iyo kasi uh, nagkakaroon tayo ng maayos na usapan, no? So, para sa mga kababayan natin, ang unang-una sigurong uh, mungkahi ko is iwasan na natin yung mga bangayan at bardagulan kasi hindi naman nakakatulong yan sa atin, ano? At uh, wag na natin pansinin yung mga public officials natin na yun lang ang inaatupag, no? Yung bangayan lang at uh, bardagulan. And second, this is also a good opportunity for us to learn about our constitution, no? So, yung usapan natin kanina, Frami, eh, medyo mabigat at uh, umiikot tayo sa mga provision ng ating saligang batas, pero uh, hinihikayat ko pa rin yung mga kababayan natin na uh, talagang pag-aralan yung, yung ating saligang batas kasi this is uh, the best way for us to learn now, no?
Mm.
Kasi uh, hindi natin inaaral ito sa ating mga classrooms.
Alright, uh, and with that po, Attorney, maraming maraming salamat at sa saulitin sa atin naman pong matalakayan po sa ganito po nga mga issues po sa ating pong gobyerno po, Attorney Michael Henry Yusingco. Magandang araw po sa inyo, Attorney. Good morning uh, at uh, mabuhay po kayo.
Maraming salamat din.